Pan namin, CR namin. Anya mo ito, nakaparpartak mo tan. Oh, yun, may naliligo doon. Dalawa tong CR namin pero napuno ante. Oh, kasta niya tati pagdijigusan me. Ay! Oh, bilis. Oh. Bilis!
Ma'am, sali mo na yung flag. Nandun na sila nakatambay, oh.
Oh, may issue ka sa kanila, girl.
Wala, ma'am. Kaso naiinggit ako, ma'am. Nakaupo sila, tapos dito kami tutugtog.
Ay, back out, back out.
Ay, hindi, ma'am. Never back down, never give up.
Eh, palaban si girl. Ay, come on. Minamaus pa rin ako pero merong dala ng merienda.
Nagduwa na sila.
Taran! Ano masasabi nyo?
One it is.
Pizza!
Hindi, hindi pizza yan, mi.
Naway ako.
Hamburger. Hamburger.
Madam, naway ako. Hindi daw pizza yan.
Palaaway.
Biko yan, Biko.
Oh,
Ano to?
Kayo naman.
ano yan?
Ah, mami.
Mami. Maha.
Ikaw, sir muna, entry mo.
Ano? Tupig, tupig. Hamburger. Siopaw.
Alam ko kung ano to flavor.
Lomi, lomi.
Hawaiian.
Sopas.
Hawaiian to, Hawaiian.
Sopas.
Hawaiian.
Giniling.
I smell Hawaiian.
Tupig.
Nilaga, nilaga.
Oh, go. Merienda reveal.
Merienda review.
Daran. Dan, dan, dan.
Where's the open?
Dan.
Oh, Hawaiian.
Ay!
I told you, Hawaiian.
Nakakaiyak.
Hawaii, Hawaii! Thank you sa merienda.
Oh, sige, kung alam niyo yan, para saan it is? Ito, it is.
Oh, anong purpose niyan? Sige, sige.
Ha?
Oh, paano? Hindi! Diyan uupo.
Para hindi matagalan.
Oh, tago nyo na. Tago nyo sa atin yan.
True.
Tago nyo na.
Para di ma, taganan.
Nawala yung la!
Pinamigay na namin.
La, kinain mo!
Sa kanya agad yung...
La! Grabe ka naman!
Pinamigay ko na nga.
Pati yung chan, chan, check, chan.
Saan, saan? Ay, wala na.
Ala, ala.
Ay! Ay!
Virgin pa po kami.
Hello po, my name is Ralph Francis A. Felix from St. Catherine School of Nueva Vizcaya, Bambang. At ang mas...
Hi po. Ay. Ma'am, take two nga ulit.
Ulit.
We are the Popo.
Hello, my name is Ralph Francis A. Felix from Bambang, Nueva Vizcaya. And we are the... 1, 2, 3, go. Hello, my name is Ralph Francis A. Felix from Bambang, Nueva Vizcaya, St. Catherine School. And we are the... Hello, ang aking masasabi lang ay, after ng 5 days practice na ito, deserve ko ng iced coffee. No, kailangan ko ng dadagan sa likod ko kasi ang sakit-sakit. Ang hirap maging pom-poms, pero worth it.
1, 2, 1, 2, 3, go!
We are the Majorette! We are the Majorette! Get out! We are the Majorette! We are the
Kasi pagod yan. Pagod na.
Ano mo sa buhay?
Worth it kasi yung bangs ko naging barcode.
<laughs> Nilalaban niya yung bangs niya, oh.
Yeah, pak!
Oh, pagod. Anong merienda natin, guys?
Do not eat.
Why so that, ano, matamis?
Do not eat.
Ah, yung buntis, oh. Mm.
Lugi, oh.
Yan. Hey. Yum.
Si sir.
Ikaw na lang mabuhay.
Dalawa na lang. Dinalawa ko na, oh.
Lagi masama yung tingin mo.
Hello. Yan, naglalakad na ako. Papunta na ako sa field namin kasi may last formation pa kami. Pero, to tell you honestly, guys, may nararamdaman pa rin ako hindi maganda kasi yung ubo ko. Ang lala as in. Kasi yung weather ngayon dito, ano, maambon, makulimlim. So, talagang nakapagod pero fight lang. Pagod. Pagod. Pagod.
Sobrang pagod.
Kayo ulit. Oh, pagod.
Grabe ma'am, parang gusto ko nang lala.
Ha? Oh, pagod. Sayang ang blush on.
Parang gusto ko iced coffee.
Pawis na pawis, oh.
Ma'am, tingnan mo.
Ma'am, bakit yung speech ko nakawala? Hi, ma'am.
Sabi mo sa training?
Nakakapagod, ma'am, pero sulit. Yun lang.
Sulit.
Yun lang, ma'am.
Saan ka punta ka ron, tay? Baka may multo dyan, oh. Sabi ka? Ano sasabi mo?
Ma'am, ang ganda mo.
Ay, salamat. Thank you. Alam, joke naman. Ay, maganda naman talaga ako.
Pinapatay ka ba ng konsensya, B?
Hi! Ba't andyan ka na naman?
Nagtapon na!